Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. For today's video guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko niluto ang aking crispy breaded chicken. May sampung piraso pala ako dyan na chicken strips guys. Hiniwa ko lang yan ng pagitna para lalong lumaki. So minarinate ko pala yan ng salt, powdered black pepper, Knorr seasoning at isang itlog. Yan, halo-haloin lang natin ang lahat ng mga seasonings na nilagay natin para mag-absorb doon sa chicken. At pagkatapos yun guys, iset aside muna natin at i-marinate natin for fifteen to twenty minutes. So, while ni-marinate na natin ang ating chicken guys, nag-prepare na pala ako dyan ng isang itlog para sa coating ng ating chicken at nilagyan ko yan ng salt at black pepper. At pagkatapos, i-beat lang natin guys hanggang sa matunaw yung asin at black pepper. At pagkatapos, meron pala ako ditong crispy fry na spicy at original. Gina- una kong ginamit is yung original flavor. At nag-prepare, nag-prepare na din ako dyan ng breadcrumbs. While pinprepare ko na pala lahat guys, na nakahanda na pala yung aking mainit na oil. So sa pag-coat pala guys, ilagay muna natin ang ating crispy fry, pagkatapos yung itlog at saka breadcrumbs. At kung mainit na ang ating oil guys, ilalagay na natin ang ating chicken para lutuin natin sa medium heat. Yan guys, hindi pa yan luto masyado. At kinuha ko na yan kasi lulutuin natin yan sa fire na malakas, yung high fire pala, para magiging crispy siya kainin. At pagkatapos yun guys, niluto ko na ulit yung ating lahat na naluto na sampung chicken sa mainit na apoy. At nilagyan ko yan ng konting tubig, yung pisik-pisik lang guys, para magiging lalo siyang crispy at crispy pa siya pagka kinabukasan kung kinabukasan nyo ito kakainin. So yan guys, nilahat ko na yan guys, sinama ko na yan lahat sa pagluluto para madalian lang. So after two minutes guys, kinuha ko na yung ating crispy breaded chicken sa oil at nilagay ko yan sa strainer para less oil ang ating kakainin. So yan guys, prepare na ang ating crispy breaded chicken at sana may natutunan kayo sa aking video. At pasensya na pala kayo sa aking boses kung mahina kasi natutulog na ang mga amo ko. At maraming maraming salamat guys. Enjoy watching kayo guys at God bless all. Bye! Thank you!